Kabanata six. Carmelita! Ginoong Juanito! Anong ginagawa niyo dito? Narinig kong sigaw ni Don Alejandro na tatay ko nga pala. At hindi lang siya nag-iisa dahil halos nasa likod niya ang buong barangay. Bah! Gulat na gulat din ngayon si Juanito at napayuko sa harapan nilang lahat. Ipapaumanhin niyo po, Don Alejandro, ngunit nagkakamali po kayo. Hi- hindi na natapos ni Juanito ang sasabihin niya dahil naglakad papunta sa amin si Don Mariano, ang tatay niya. May iba pa bang ibig sabihin ang lihim niyong pagkikita ni Binibining Carmelita? Ganyan ba ang itinuro ko sa iyo, Juanito? Galit na tugon ng gobernador. Tahimik lang at halos nakayuko ang lahat. Napatingin naman ako kay Madam Olivia pero nakayuko lang din siya. Shucks, what to do? O M G, hindi nga pala normal sa panahong to ang makitang magkasama ang isang babae at isang lalaki. Kailangan kong takasan ang nakakahiyang ito. Isip Carmela. Alam ko na. Ah, aray, pa- pa- parang nahihilo ako. Reklamo ko sabay hawak sa ulo ko at nagpagiwang-giwang ako. Ito na lang ang tanging paraan para makatakas sa kahihiyan na to. Carmelita, anak! Narinig kong sigaw ni Doña Soledad at dali-dali siyang tumakbo papunta sa akin at sinalo ako. Well, sana talaban sila ng acting skills ko. Gumising ka, anak! Narinig kong sabi pa niya habang tinatapik ang pisngi ko. Lumapit naman si Madam Olivia at hinipo ang noo at liig ko. Pagod lang ang binibini. Mas makakabuti kung makakapagpahinga na siya, tugon niya. Shucks, buti na lang nagigets agad ni Madam Olivia na ito ang escape plan ko. Marahil napagod siya sa biyahe at hanggang ngayon ay hindi pa pala kayo nakakapagpahinga. Narinig kong sabi ni Maria, O M G, nasa Hacienda Alfonso na pala siya. Hashtag, I feel so betrayed. Mauna na kayong umuwi. Pag-uusapan pa naman ni Don Mariano ang solusyon sa nangyaring ito. Hindi namin papalagpasin ang kapusukan ng dalawang batang ito. Narinig kong sabi pa ni Don Alejandro, si Ama. Oh, shucks! Kapusukan talaga. Feel ko tuloy ang landi-landi ko na. <laughs> Mas makakabuti kung hayaan mo muna ang ama mo. Tugon ni Doña Soledad na nanay ko pala. Ang word lang kasi parang bigla akong nagka-instant mommy. May pagkakahawig din siya kay mommy, parehong mahaba at kulot ang kanilang buhok, maliit na ilong at payat na pangangatawan.
Hindi ka matitiis ng ama mo at gagawin niya ang lahat para sa iyo. Dagdag pa niya habang inaayos ang kumot sa higaan ko. Nandito na ulit kami sa Hacienda Monte Carlos at syempre, kinakarir ko ang acting ko na nahihilo ako kaya todo asikaso talaga sila sa akin ngayon. Kahit pala papano, may mabuting bagay din ang mapunta ko dito. Naranasan ko muli ang pagmamahal ng isang ina. Napatitig lang ako sa kanya nang bigla niyang himasin ang ulo ko. Ilang buwan din kitang hindi nakita, anak. Kumusta ang buhay sa Maynila? Nakangiti niyang tanong. Napaisip na lang ako, anong isasagot ko? Hindi ko naman alam kung anong mga nangyayari sa buhay ni Carmelita nung mapunta ako dito. Oh, okay lang naman. Oh shucks, bakit ba hindi ako sigurado sa sagot ko? Napakunot naman ang noo ni Doña Soledad. Anong okay? Madalas bang gamitin ang lingwaheng iyan sa Manila? Nagtataka niyang tanong. <laughs> O M G, mabubuking ako nito eh. Dahil sa mga pinagsasabi ko, I should speak accordingly to their time na. Pero how? Tama nga si Madam Olivia, I should shut my mouth. Okay, ah, pa- parang ayos lang, parang ganun. <laughs> Napangiti na lang siya at hinimas ulit ang buhok ko. Pagkalipas ng ilang taon, mas madami ka pang matutunan at magiging alagad ka na rin ng Diyos, sabi pa niya. Tapos hinawakan niya yung kamay ko. Nakakapanghinayang lang ang taglay mong ganda at talento na pwede mong maibahagi kung magkakapamilya ka man. Ngunit mas mabuti na rin pagsilbihan mo ang simbahan. Dagdag pa niya, oh, sumukhang tutol siya sa pagmamadre ni Carmelita. Bakit ba magmamadre si Carmelita? Baka gusto niya ding tularan ang ate Josefina niya. Sige na, magpahinga ka na. Bukas ka na lang humingi ng tawad sa iyong ama. Sabi pa niya sabay halik sa aking noo at tuluyan na siyang lumabas sa kwarto ko. Ay, kwarto pala ni Carmelita. My goodness, sinasabi ko na nga ba ito yung kwarto ni Carmelita kung saan ako pinagstay ni Lola Carmina. Hindi naman ako makapaniwala na parang walang pinagbago ang kwartong ito pagkalipas ng mahigit isang daang taon. O M G, bakit sinadya talaga nilang ipa-reserve ang kwartong ito bilang alaala kay Carmelita? Binibining Carmelita, gumising na po kayo. Narinig ko ang isang boses ng babae habang hinihila ang kumot ko. Hmm, Jenny! Emily! Sisipaan ko kayo pag di kayo tumigil. Reklamo ko pa at agad kong hinila pabalik yung kumot ko. Binibini, si Teresita po ito. Ipinag-utos po ng iyong ina na gumising na kayo. Mahuhuli na daw po kayo sa paunang misa sa bayan. Dagdag pa niya. Tapos naramdaman kong may tumatapik sa balikat ko. Dad! Ang gulo nila! Hindi ko na natapos yung sasabihin ko kasi Pagmulat ko, O M G, I'm here pa din. Hays, akala ko na nanaginip lang ako. Yun pala, nandito pa din ako. Tara na po, binibini. Nakahanda na ang pampaligo at damit ninyo. Nakangiti niyang tugon. Tiningnan ko naman siya mula ulo hanggang paa. Ilang taon na siya? Bakit parang bata pa niya? Medyo singkit at kayumanggi ang kulay ng balat ng babaeng nasa harapan ko ngayon. Mahaba at straight ang kanyang buhok. Teka, sino nga ulit siya? Ter- Teresita ba? Nagulat naman ako nang bigla niya akong hilahin at tumakbo kami papunta sa isang maliit na kwarto. O M G, ang lakas niya ah. Akin na po ang damit niyo. Nakangiti niyang tugon. What? A- ako na lang. Gusto kong mapag-isa, hintayin mo na lang ako sa labas. Sabi ko. Napatango naman siya at hindi pa din nawawala yung ngiti sa mukha niya. Masusunod po, binibini. Teka, sandali. Ilang taon ka nga pala ulit? Tanong ko, ewan ko, pero para kasing nababagabag ako na sobrang bata niya tingnan. Labintatlong taong gulang na po ako, binibini. Labintatlo? Thirteen ba yun? E di close lang siya sa age ni Emily. Grabe, ang bata pa niya para maging katulong. May kailangan pa po kayo, binibini? Ah, eh, wala na. Sige, salamat na lang. O M G, grabe. Sa murang edad, nagbabanat na ng buto ang mga kababaihan dito. Samantalang, nung thirteen ako, puro pag-Facebook lang ang inaatupag ko. Nakakakonsensya naman. Nanlaki ang mga mata ko nang makita ang isang bathtub na gawa sa kahoy at puno ng rose petals. Wow! Parang naka-check-in ako ngayon sa isang hotel ah. At dahil sa excitement, agad akong lumusong sa tubig at nagtampisaw pa. Pero grabe, ang sarap maligo. Iyan ang isusuot ko? Nagtataka kong tanong habang nakaturo sa kulay puti at itim na barot saya sa tapat ko. Opo, binibini. Sagot ni Teresita, sabay hawak sa balikat ko. Mukhang normal lang sa kanya ang tulungan magbihis si Carmelita. Ah, ako na lang ulit. Kaya ko namang magbihis ng mag-isa. Tugon ko. Pero parang napasimangot siya. Siyempre, hindi ako sanay na may ibang taong nakatingin pag nagbibihis ako, no? Nandito po ako, binibini, para tulungan kayo. Tugon niya pa. A- ako na lang, kaya ko naman. Hintayin mo na lang ulit ako sa labas. Tugon ko. Napayuko naman si Teresita. O sige, tatawagin na lang kita pag tapos na ako magbihis. Pwede mo na akong tulungan mag-makeup, suggest ko. Para kasing nalulungkot siya pag di siya nagtatrabaho. Make-up? Ipagpaumanhin niyo po, binibini. Ano po iyon? <laughs> O M G, Carmela, umayos ka nga.
Don't you dare do it again. Oh, ang sabi ko make-up, putol ba yung tali sa dulo nito? Palusot ko sabay turo sa ribbon na nakalagay sa harap ng damit. Wow! Aba meron po, binibini, kukunin ko lang sa ibaba. Nakangiti niyang sagot sabay takbo papalabas. Shucks! Muntik na ako dun ah. Napaupo na lang ako sa upuan at pinagmasdan ang sarili ko sa malaking salamin na nasa harapan. Grabe, hindi pa rin ako makapaniwala na ako na ang babaeng nasa painting ko lang nakikita. Teka, katawan ko pa ba to? Tiningnan ko yung balat sa ibaba ng batok ko. Oo nga, katawan ko pa rin to. Nandito pa din yung balat. Well, at least kahit papano may pagmamayari pa din ako sa panahon na to. Binibini, ito po, nakangiting tugon ni Teresita habang hawak yung kaputol na ribbon na kinuha niya at tinulungan na niya ako mag-ayos. Carmelita, tara na. Bakit ba kay tagal ng iyong paghahanda? Narinig kong sabi ni Maria, nakatayo siya ngayon sa pintuan. Naiinip na si Ina, tayo'y humayo na. Dagdag pa niya, wow, di talaga ako magtataka na bigla akong maubusan ng dugo sa kaka-nosebleed nito. Hindi naman ganun katagal yung biyahe papunta sa bayan, pero siguro kung nasa year two thousand sixteen ako, di na kami makakaabot sa misa dahil sa traffic. Sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Wow, ang ganda ng simbahan dito. Nakapasok naman na ako noon dito nung bata pa ako kasama si Jenny, Daddy at Mommy. Pero di ko akalain na mas bongga pala ito this time.